Hello, hello mga ka, mga katigang. Pananghalian na, kain na tayo. Ito yung gulay namin. Isang green, green at saka yellow. Ito yung binola-bola. Ito yung kanin namin. Ito yung fish. Masaya dahil may fish. Kahit walang kanin, basta may fish sa akin, masaya pa rin. Ito yung mahi-mahi na, na isda yan. At saka ang aming soup ay ito. Masarap kasi hindi yung malapot eh. <laughs> Kasi ang soup dito talaga malapot eh. Ito, uh, potato soup, kaya lang hindi yung malapot. Ayan. Meron siya doon sa ano, ayan ang potato soup. At saka may spinach, yung dahon-dahon, yung bulbulong, bulbulong ma'am. At saka ang aking panulak ay basta meron pinya, patikim ng pinya. Kaya ngayon, kainan na. Kainan na mga katigs. Bye-bye!